The Supreme Court, through the ponencia of Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, unanimously ordered the return of PhilHealth funds previously transferred to the National Treasury in the amount of 60 billion pesos and permanently prohibited the transfer of the remaining 29.9 billion fund balance. PhilHealth is required to maintain reserve funds up to a ceiling equivalent to 2 years of projected program expenses. Each year, PhilHealth must set aside part of its net income as reserve funds, and any unused funds must be invested so that earnings are added back to these reserves. If the reserve funds exceeds the ceiling, the excess must be used to increase the benefits under the National Health Insurance Program and to reduce members' contributions. No portion of the reserve fund or its income may be transferred to the national government or any of its agencies. Hinder the UHCA's goal of delivering comprehensive and universal health care and ultimately violate the people's right to health and to an affordable, sustainable, and accessible public health insurance. The Supreme Court ordered that the remitted funds amounting to 60 billion pesos be returned to PhilHealth through the 2026 GAA.
In short, ibalik nyo na yung pera na kinuha nyo sa PhilHealth. Hindi naman kasi pera yan ng gobyerno. Yan ay pera ng mga Pilipino. Contribution nila yan eh. Para pag dumating ang panahon na meron silang pangangailangan na medikal, merong PhilHealth silang maasahan. Can you imagine? Nagkaroon na ng oral argument yan eh, many months ago. Inutos na ng Korte Suprema, Mr. President, ibalik nyo yung ninakaw nyong 60 billion sa PhilHealth na hanggang ngayon hindi nyo pa rin binabalik. Actually, di ba, naalala nyo nung kamakailan lang dahil sobrang ingay, sobrang lala, okay, ng flood control ghost project, dinivert nitong si Ngagba yung issue sa PhilHealth. Kesyo, ibabalik na raw niya yung 60 billion na PhilHealth fund na kinuha nila dahil merong savings. Okay? Mula sa DSWD na, eh, kaya maibabalik na yung pera ng PhilHealth. Putang na, sa totoo lang, paano nga nagkaroon ng savings sa DPWH eh? Eh, sobra-sobra nga eh. Sobra-sobra nga ang paggastos, pagbubulsa, pagkukurap ang ginawa nyo. Pero sige, sinakyan na lang. Para lang isoli nyo na yung pera. Eh, anong petsa na? Ito na naman ang Korte Suprema. Sinabihan na naman kayo. Isoli nyo na yung pera. Hindi talaga kayo nahihiya, no? Ilang beses man kailangan sabihin na ibalik nyo na yung ninakaw nyo. Sa totoo lang, maswerte pa nga rin kayo eh. You know why? Imagine nyo. Kinuha nila yung pera ng PhilHealth. Actually, 89.9 billion yan. Ang nakuha lang ng administrasyon ni Bangag is 60 billion. Kasi nga naagapan ng Korte Suprema yung 29.9 billion. Kaya hindi nila nasimot ang pera ng PhilHealth.
'Di ba? Ang swerte nyo pa rin kasi can you imagine, ninakaw nila, kinuha nila eh. Hindi natin alam kung saan dinala. Ang sabi lang ni Recto, yung asawa, okay, ng Star for All Season na si Ate V, pinanggawa daw ng infra kay Nemeroot. Eh, binara siya ng Korte Suprema. Ang sabi ng Korte sa kanya, anong infra na sinasabi nyo? Eh, nagbigay ang Korea ng budget para dyan. Di ba? So, ang sabi na lang ni Recto nung oral argument, ibabalik na lang sa 2026, okay, budget doon na lang isasama. Kita nyo kung gaano kay kaswerte. Matapos yung nakawin yung pera, pagkatapos yung pakinabangan yung 60 billion ng PhilHealth, ang magbabalik kami. Kukuhanin nyo yung pambayad sa ninakaw yung 60 billion sa PhilHealth, okay, sa pera ng taong bayan, sa kaban ng bayan. Ibig sabihin, pera din namin yun. Kami din pala magbabayad nung ninakaw nyo. Nakakahiya naman sa amin. Sa bagay, mga asahan natin sa mga adik na ito. Wala itong mga hiya. Walang mga hiya. Anyway, no, paulit-ulit. Ibalik nyo na yung pera ng PhilHealth. Wala na talagang pag-asa itong Pilipinas hanggat ang mga kriminal na ito ang nakaupo. Wala tayong pag-asa. Naalala ko na naman si Percy Lapid. Ano yung sinabi niya? Na ang administrasyon ni Bangag ay papunta na sa bangin. At ito na nga tayo. Kailangan na natin kumapit mabuti dahil kung hindi, sabay-sabay tayong babagsak sa bangin. Ina mo, Bangag, ibalik nyo na yung 60 billion ng PhilHealth. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Ninakaw nyo yan noong 2024. Masyado kayong abusado sa posisyon nyo na para kuhanin nyo yung pera ng PhilHealth noong 2024 tapos noong 2025, hindi nyo binigyan ng budget ang PhilHealth. Merong nakalaan na budget na 74 billion if I am not mistaken, pero hindi nyo ibinigay, zinero nyo. Ang kakapal ng mukha nyo. Grabe, can you imagine? Yan ay pera para sa pangkalusugan ng mamamayan. Papaano nyong nasikmura na nakawin? Mga hayop talaga kayo. Palibhasa mga adik ang mga puta inan to. Ina mo.